Nandito yung resibo. Napakalaki ng bayaran namin ni Kuya Dave. Sabi ko mag-open talaga tayo ngayon and uh, mamaya ipapakita ko sa inyo kung magkano na ba ang benta namin ngayong oras na to. Kasi nag-open kami mga eleven siguro no, Kuya Dave?
Nine.
Hello mga sisi ko, mga kasari ko, kumusta? Ngayon ay Sunday. Have a blessed Sunday sa ating lahat. <laughs> Parang naninibago ako kapag dito ako mag-vlog sa likuran. Pangit kasi yung light. Ang ano ko dito, yung, yung tawag niyan, yung beauty ko dito is parang hindi, hindi siya maganda. <laughs> Kailan naging maganda si Ate Rose? <laughs> Walang ganda. Ayan. Pangit kasi yung light niya. Maganda doon sa harapan talaga kasi maliwanag. Ganyan pala. So, andito ako ngayon kasi nga, kanina, maaga kaming gumising ni Kuya Dave. Nagsimba kami, six A M kami, kami tatlo ni Kring. Tapos, uh, pagkatapos ng simba namin, pumunta ako sa Mercury Drug. Bumili ako ng mga gamot. So, timing na may mga ganito sila, mga pa-promo na may ang kanilang Alaxan, F R, ayan, may plus one. Tapos, Enervon, may plus one. Tapos, kanina, yung kanilang BioFlu, saan na ba yun? May, ayan, plus one pa rin siya. O, diba? Tapos, ang Alaxan, plus one. Yun na nga, nabanggit ko na kanina. And, ah, ngayon mga sisi, hindi muna kami umalis. <laughs> Kasi nga, para makabawi, di ba? Nag-vlog ako na mahina yung benta. Sabi ko kay Kuya Dave, stay home muna tayo ngayong Sunday para iwas sa gastos mga sisi ko. So, nandito yung resibo. Napakalaki ng bayaran namin ni Kuya Dave. Sabi ko mag-open talaga tayo ngayon and uh, mamaya ipapakita ko sa inyo kung magkano na ba ang benta namin ngayong oras na to. Kasi nag-open kami mga eleven siguro no, Kuya Dave?
Nine.
Ha? nine? Maaga, maaga pala nag-open si Kuya Dave. So, titingnan natin kung makabayad na ba kami bukas, Lunes, ng aming bayaran na four thousand plus sa kuryente, mga sisi. Ang laki. Last ano namin, last bill namin is nasa two eight lang. Tapos ngayon sabi ni Kuya Dave, nagtaas daw. Naging ten pesos, tapos mga charges pa. Nagiging four thousand. Grabe ang laki mga sisi, no? four thousand. So, kailangan makabenta kami ng mahigit four thousand <laughs> ngayong araw para makabayad kami sa kuryente bukas Monday. Kasi ilang araw lang. Stricto kasi dito sa amin, pag hindi kami makabayad ng ilang araw ay puputulan na kami. Tapos, syempre, may tindahan tayo. Kailangan talaga natin na maliwanag ang buhay. So, ngayon ay titingnan natin yung benta. Yan si Kuya Dave nagbilang. Kita ko sa inyo. Yun, oh. Yun.
Ayan, magkano na ba yung benta? So, may three to na tayo. Magkano na lang ang kulang? Eh, ako, ako ilalapit doon sa lagayan ng pera at titingnan natin. Mamaya ko na lang yung tapusin yung paggugupit. Tapos kanina pala, oh, iba din ng beauty ko dito, <laughs> mga sisi. Tapos kanina pala, morning, nag, ano lang kami ni Kuya Dave, ng manok barbecue. Ayan, may gimarinate siya na chicken. Siguro mga ilang araw, three days na. Ayan, tingnan natin yung ano, baba natin. Yung lagayan natin ng pera ito. Yan. So, dito na side, meron tayong isang libo kasi may bumili kanina ng beer. Tatlo, tapos mga Coke, tapos mga one point five pa talaga. So, meron tayo ditong one thousand, plus one thousand, two thousand na siya mga sisi. two thousand plus ito pa. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, nine, ten. three thousand. Tapos three thousand one hundred fifty. Uy, three thousand three hundred. Magpo four na pala. three thousand four hundred. Tapos meron kami ditong ano, dito, lagayan namin ng mga barya. Ayan, puno pa naman yung tigpa five. Ayan, tapos <laughs> yan, kung ilang years sa aming tindahan, ito din yung edad ng aming mahiwagang arinola. Ayan, pero hindi naman talaga kami umaasa sa arinola, mga sisi ko. Umaasa kami sa power ng ating Panginoon. Ayan. So, time check is alas tres na. Si Kuya Dave ay kagigising lang. Uh, Siya muna yung, siya na muna no, yung nagpahinga kasi kanina ako naman, pumasok ako dito mga twelve na. Palitan lang kami, ganyan lang talaga yung buhay. So yun na nga, binibiro ko siya kanina na alis tayo, punta tayo ng S M Abtik. <laughs> Abtik mga sisi, kaya lang pag kami aalis, hindi ko pala napakita sa inyo yung vlog namin before nung namasyal kami. Ayan, pumunta kami sa coffee shop. So alam niyo naman, pag coffee shop, ang mahal, nakaubos kami ng eight hundred. Coffee-coffee lang yon. Tapos may mga salad, ayan, eight hundred na. Pag ako kasi ang makalabas, di talaga maiwasan na may magustuhan. Tapos, syempre, uh, bilhin ka agad. <laughs> Bilhin ka agad. Kaya, sige na lang, hayaan na lang kung saan tayo masaya. Go, mga sisi ko. So, ngayon is naghihintay tayo ng uh, bibili. Maaga pa naman ngayon. Nasa three P M pa lang. So, mag-close kami mamaya, mga eight. Maaga din kami mag-close kapag Sunday. So, madagdagan pa tong benta namin na three four. <laughs> Tapos, yung bill ng kuryente natin is four thousand, di ba?
Uh, benta mo buong araw, pangbayad lang ng kuryente, pero sige na lang. Uh, meron naman tayong binebenta na yelo. Kaya lang yung benta ng yelo namin, tag tres yung yelo namin ay hindi namin hinihiwalay. So, andyan lang siya. Siguro, yung benta namin ng yelo, hindi talaga siya umabot ng ganyan kalaki, four thousand. Nasa kalahati lang siguro yung benta ng yelo namin. O, nagdagdag na lang kami, di ba? Pero hindi lang siya mano kasi nga, hindi namin mabilang kasi nga nakahalo lahat yung benta ng aming tindahan. Wala na kaming hinihiwalay-hiwalay pa ni Kuya Dave na mga benta dito. Lahat, isahan na lang kasi nga, ah, malilito kami mga sisi, matanda na kami. So kung ano yung ano, benta, yun na lahat, isahan na lang. Ang inihiwalay na lang ni Kuya Dave, yun lang yung sa GCash. So need talagang ihiwalay ang GCash. Baka ma mapamili mo yun ng mga <laughs> grocery. Malimutan mo, wala ka ng pang cash in sa mga customer. Kaya yung GCash is nakahiwalay talaga, talaga siya kasi malaking amount ang GCash, mga sisi ko. And bukas, Kuya Dave, bukas, mag-bike ka pa?
Hindi.
May pasok na bukas, Monday.
Maaga akong bukas.
Ayan, marami ng school na start na bukas ang pasukan. So bukas, mas early pa si Kuya Dave na gigising. Ayan, para makabenta tayo mga sisi ko. Sana makabawi tayo ngayon. Yun na lang din ang <laughs> problema. Pag morning, nabaliktad na naman noon nung lang pasok. Pag morning, pagising mo, wala pang bumibili masyado kasi tulog pa sila. Ngayon naman, uh, morning, marami nang bumibili, mga kape, itlog, ganyan, mga dilata. Pero babawi naman yan pag tanghali na kasi wala na mga kabataan. So yung mga benta nating biscuits, benta nating mga ano dyan sa mga kabataan, medyo kakalma na rin yan kasi yung mga kabataan is sa school na sila bibili, <laughs> di ba? Ganyan talaga yan mga sisi ko. Tapos pag walang pasok, ayan, mabenta yung mga paninda natin na pangbata kasi hingi sila ng pera sa kanilang mga nanay, takbo kaagad sa tindahan. Yun lang yung, yan yun talaga yung sitwasyon kapag may pasok o walang pasok. Okay, so mga sisi, kayo ba ngayon ay namasyal? Ayan, saan kayo pumunta? Comment down below. Basta kami ay stay at home muna para makabawi sa tumal days. Okay, have a blessed Sunday to all. Uh, bye for now.